Bago mahuli ang lahat, kaysa malaman niya sa ibang tao, kailan ka magsasabi ng katotohanan kay Christy?
Para magkabalikan sila. Paano naman ho ako? Paano naman ho yung anak ko? Ayoko naman ho mahiwalay sa kanya.
Halika na, anak.
Hindi pwede. Hindi pwede ang sinasabi mo dahil alam ko na yung mangyayari kapag sinabi ko yun kay Christy.
Tay?
Leon.
Hindi po pwede.
Tay?
Tessa. Uy.
Tay, ano nangyari?
Leon, ano nangyari sa'yo?
Tay?
Sinalasing to.
Oo, sige, ipasok mo na, ipasok mo na.
Tay?
Leon, tara na.
Tay?
Tara na sa loob.
Tay, pumasok na.
Bayaan niyo na ako.
Lasing na lasing ka.
Tay?
Bayaan niyo muna ako dahil desisyon ko to. Wala kayong pakialam sa desisyon ko.
Pumasok ka na, sige na.
Leon, tara na.
Tay?
Tara na muna sa loob.
Sige.
Walang dapat makaalam.
Leon, Leon.
Tay?
Ha?
Tay, pasok.
Dali, lasing na lasing ka na.
Walang dapat makaalam!
Leon, tara na. Tara na. Sige na, tara na.
Yung isa, narinig ko po yung usapan niyo kanina. Ano pong hindi dapat malaman ni Nanay Christy?
May pinagdadaanan ng tatay mo. Unawain mo na lang, anak, ha?
Sasagutin niyo po yung tanong ko.
Wala ako sa posisyon. Hindi kita pwedeng sagutin. Pasensya na. Pumasok ka na. Sige na. Sundan mo tatay mo. Papatayin ko yung kotse.
Han! May bisita tayo. Tara po.
Oh. James. Oo ah. Padalaw ka ata. Ano meron?
Actually, tinawagan ako ni Shaira. May gusto daw kayong i-discuss.
Ano yung di-discuss natin?
The only way para maproteksyonan ng baby natin.
Shaira wants you to apply for an annulment para mapawalang bisa ang kasal niyo ni Christy.
Dito lang si Daddy Jordan. Ano siya?
Daddy!
Baby. Christy. Grabe ah. Parang, <laughs> anak, mukhang tumatangkad ka pa ata.
Parati po kasi akong pinapakain ni Mami at ni Lola ng vegetables, kaya po ako grow ng grow.
Huwag kang mag-alala. Mamaya, bibili tayo ng mga paborito mong snacks, okay?
Thank you po, Daddy!
Ikaw, Christy, gusto mong dumaan muna sa bahay?
Hindi na, Jordan. Hinatid ko lang talaga si Tori tulad ng napag-usapan natin.
Christy, salamat ha.
Para saan?
Sa pagdala kay Tori dito. Sa lahat ng mga ginagawa mo for her.
Jordan, hindi mo naman kailangan magpasalamat sa akin. Pareho lang naman natin itong ginagawa kasi mahal natin si Tori.
Christy.
Sige, mauna na ako, Jordan. Ha? Balik na lang, sunduin ko na lang siya bukas. Anak, una na ako, ha?
Sige po, Mami.
Yeah? Mag-ingat ka if you need anything. Just text me or you call me through Daddy, ha?
Jordan?
Mami Shy!
Christy! Saktong-sakto yung dating mo.
Bakit?
Hindi pa sa'yo nasasabi ni Jordan?
Ang alin?
Bakit hindi mo pa dinidiscuss kay Christy?
Christy, excuse me lang. Shy.
Bakit ayaw mo pa sabihin kay Christy?
Please. Huwag muna dito. Huwag sa harapan ng anak.
Naiintindihan ko na inaalala mo si Tori. Pero sana isipin mo rin yung anak natin. Kailangan niya din ng respeto mo. Kung hindi mo kayang sabihin sa kanya, ako na magsasabi. Hmm?
Shy.
Christy, may dapat kang malaman.
Jordan, ano ba yon? Ano bang sasabihin mo?
Nag-file na si Jordan ng annulment para ma-dissolve ang marriage ninyo. Kumausap na rin siya ng lawyer para i-file ang case.